Yo, what's up mga tol? May agenda tayo ngayong gabi. Ayan, kasama ko si Rambi. Angkas ko. As usual, late na naman ako. Andito tayo sa Bacoor pa lang. Kung may sasamahan tayong tropa mga tol, makikipag-meet up. Isaswap niya na yung sniper niya sa Aerox. Kamusta kayo? Okay lang ba kayo dyan? Ngayon na lang tayo ulit nakalabas kasi nag-uunulan. Nako, delikado yung ginagawa ni kuya. Dalawang baby. Tapos ganyan pa mag-drive oh. Nako po. Sana hindi na ulitin ni kuya. Ah, kung sino ka man nagda-drive tol, wag mo na ulitin yan. Men, delikado yung ginagawa mo. Tapos ganyan ka pa magmaneho, nako. Ayan na nga, sinasabi ko. Dalawang maliliit na bata yung dala nyo. Tapos walang helmet. Apat sila sa motor. Delikado yan, kuya. Kawawa pamilya mo. Yan ang huwag nyong gagawin mga tol. Huwag nyo nang subukan iangkas. Sana hindi tayo abutin ng ulan. So babalikan ko kayo mga tol. Update ko kayo pag malapit na tayo. Multinational Parañaque na tayo mga tol. Malapit na tayo. Dito tayo tatagos sa may Doña Soledad. Kasi doon magkikita-kita sa may Shell Doña Soledad eh. Sa may SM Bicutan malapit. So siguro nandun na sila. Sila Matt, sila Ivan, si Kuya LA. Tsaka si Dong. Ayan. Shoutout kay Dong sa naghanap ng Aerox. Naghanap ng makakausap natin makipag-swap sa Aerox. So dito tayo sa shortcut sa may multi. Papasok na ang Doña Soledad. Lalim mo na. So dito tayo sa multi mga tol, papasok na tayo. Hopefully maabutan pa natin sila. Namiss ko magsalita sa helmet mga tol. Namiss ko kayo. Focus pala tayo sa YouTube ngayon. Ayan, yan ang goal natin. Focus tayo sa YouTube. And more uploads, more videos. Hopefully, andun ba sila? Sana maabutan pa natin, no? At sana makapag-swap na si Ivan. Hirap rin daw siya kasi sa sniper. Gawa ng walang compartment. Eh, hatid sundo na si Idol eh. Dito na yung Shell. Nandito kaya sila?
Boss! Kayo yung kamita, boss? Kayo yung sa Aerox?
Oo.
Dumating na ba? Sila. Wait lang, boss. Chat-chat ko lang. Sensya na, bossing. Pangdaanan kasi nadaanan yata nila.
Bawal sa Manila, boss, ah.
Oo nga, boss eh. Pero di na pupunta dun eh.
Pangkarera pala yung ginagawa sa motor nyo, ah.
<laughs> Kaya circuit concept, bossing.
Ha?
Circuit concept.
Oo. Lakas ano?
Chat ko lang, bossing ah.
Ng motor ko eh, kumbaga.
Hanap kasi ng ano yung tropa ko eh. Hatid sundo kasi, boss. Naghatid sundo siya eh. Eh walang compartment. Naka-sniper din ako dati, nag-Aerox ako ngayon. Okay lang naman yung bossing. Kahit stock, oh. Oh, ito yung motor ni bossing, oh. Boss, video ko lang, naka-vlog kasi ako eh.
Walang problema, pero
Ay, shoutout kila bossing. Ayan. Ah, naka-sniper din pala kayo, boss. Sa inyo to. Ah, pogi, no. Carbon, no. Naka-carbon na.
Ito lang yung ano to, mga carbon lock, mga carbon-carbon lang yan. Ito lang yung carbon yung totoo.
Ito, ano lang. Sa Shopee. Alam ko mas sa Shopee meron.
Lazada lang to.
Ayan, shoutout kila bossing yan, yung ka-swap natin ng motor. Nakikita daw tayo sa FB. Ayan, shoutout sa inyo, bossing. Ano pangalan niyo, bossing?
Ham na lang, ham.
Ayun, shoutout kay Boss Ham. Ikaw, boss?
Al po, Al.
Yan, shoutout kay Boss Al. Yan, hinahantay lang natin sila Ivan. Papunta na rin dito. Waiting tayo dito. Nauna pa yung late. So, nandun sila sa may kabilang shell. Akala nila doon magmi-meet up, pero dito talaga sa may Doña Soledad. Sa malapit sa SM Bicutan. So waiting tayo sa kanila mga tol.
One eternity later.
Ayan na yung mga tropa natin, nagsidatingan na. Shoutout kay Dong, Dong. Ito yung naghanap ng motor. Yan, kausap si Kuya. Ito na yung mga tropa natin, nagsidatingan na. Maligay na lang puntahan mga tol. Andito na kayo kanina, no?
Dadaanan namin to eh.
Sabi ko dito, Doña Soledad, tol eh.
Yung pinin mo yung pinunta namin eh.
Gagi, hindi doon. Ah, yung shell doon sa kabila. Oo. So yun, magdidiskusyon na sila mga tol. Ito si Ivan. So yun mga tol, check na yung motor. Chinecheck na ni Ivan na yun. Sige dong, check mo dong. Only check mo.
Ah, mekaniko pa si Dudong.
Ah. Ano? Ano masabi mo?
Okay naman.
Okay.
Ano lang, malata lang pang gilid.
Shoutout Secret Concept. Follow niyo yung page niyan, guys.
Ito pare.
Lalabas tayong video.
Ah, ito. Eh, ano mo?
May lalabas tayong ARG video.
Yan.
Pakita mo yung elbow ko, pare.
Yan. Shout out, ARG.
ARG yan.
Bago yan, bago yan. 100% bago yan.
Sige ban, ano mo, test drive mo.
Okay, drive
Ginamit ko na.
Ginamit mo na? Oo. Nagamit na pala ni Ivan. So, yung naka-RCB na mags no, SP 800 ba yan o 500? 800. Tapos naka-lowered siya mga tol. Yan, V1. Naka-silver na rin na ano, carbon. Ito carbon to, legit eh. Legit carbon to eh.
Pero ano to, ito medyo na pag-ayos ko nung isang araw na to.
Ito, ano lang, hindi siya legit carbon.
Asenan pala eh.
So, ayan, naka-ES. Stock is good. Naka plus 3, plus 3 to bossing no, na ES.
2.5 lang.
Ah, 2.5. Kaya medyo lowered siya. Kaya chinecheck na nila Kuya LA. Ito naman yung kapatid ni Kuya, Kuya Ham. Iti-test drive yung motor ni Idol. Sige Kuya, test drive mo. Pawili mo Kuya. 1 down, 4 up. Parang ano lang rin yan Kuya. Oo.
Pero pwede ko ibigay sa inyo yung ano to, yung totoong may-ari.
Kaya nag-uusap na sila mga tol. Babay ka na sa motor mo tol.
Ano yan?
<laughs>
Ay, oh, naka-rest power ako.
Race power pala na radiator. Yan.
Palit ko lang yung stock ng mga ganito. Sa totoo lang, wala talaga to.
Yan, chinecheck na nila mga tol.
Ito.
Abangan natin kung anong magiging usapan nila. Maganda naman yung panahon mga tol. Yun. 1 down, 4 up boss.
Oo, oh, ano na. Palitan ng black.
Na-refresh na to, nagalaw na yun, oh. Iba na yung ano niya. Nagalaw na, Lance, ayun, oh.
Rekta 232.
Ayun mo, may ano to, may ano to. Nilagyan ng seal. Ayun, oh.
Oo nga tol.
Kita?
Pero yung lahat ng mga
So ayan, naka-engine support. Tatanggalin ni Ivan yan.
ay, oh, magkano kayo pa pala
<laughs> Ano tol, decision mo tol. Pero yung sa mga papel pala, ayusin na lang natin. Safe yan pre, rekta mo na kay master yan. <laughs> Super stock.
Oo, tama pala. Mag-232 ka pala, no?
<laughs> Ano masisay mo boss?
Pero yung okay yung
Yung magsayo na lang, aray ko. <laughs> Gagi goods pre.
Nararamdaman mo, hindi
Gago. Pre, diba? Rekta ano ka naman? Rekta 63 tol, palit black lang na JBT agad pre.
para tapos na agad, oo.
No? Ito rin oh, susunod na rin. <laughs> Safe yan pare.
May ipon naman sinabi, saglit lang yan. Bukas na agad yan.
Well, ano masabi mo?
Welcome to the jungle. <laughs>
<laughs> Magmamano kaya no? Magmamano?
Mano muna kay Iri tsaka Sky yan.
Eh, mano sa OG? Ano ba? Gina G? What do you think?
May mekaniko.
Eh, yung ano mo, yung nasa puso mo ah.
Papel, kasi yung papel. O, yung nasa puso mo, hindi ka napipilitan.
Ito ba yung ano to? Yung iniisip.
Kasi rekta, 63.
Hindi kasi yung makina.
<laughs>
69, tanga. 69, rekta 69.
Walang problema.
60. Hindi, yung makina kasi madali na kasi yun eh.
Pinaka-carbon pa lang
Ang ano na lang yung panlabas.
Ano tol, Gina? Ikasa mo! Ikasa mo!
Double check natin para na to. Yan. Oh, tingnan mo yung papel mo.
Yon, dali na.
Siyempre, gano'n naman talaga yung papel, di ba?
Ah, shoutout kila kuya.
Pag magdidel, kailangan yung papel.
Ah, yung papel, yung papel.
<laughs>
And shoutout pala kay kuya, Joyride pala si kuya, no? Shoutout. Baka may gusto kang shoutout kuya sa mga tropa. Sa mga tropang Joyride.
Karehistro lang ito.
<laughs> Nahiya si kuya.
Ano ba ngayon?
Tara, ayusin natin yung mga papel.
20,000 odo.
Ayan yung orig.
Ito yung original papel na galing sa LTO. Ito yung original na papel.
One click ha?
Ay, may pa ano si Bossing ah.
Owner ba? Owner. Owner. Oh, ito yung ano to.
Ano to? Ah, boss, kuha.
Open the Robson. Ito yung pinakamay-ari.
Kuha.
Kakain ko lang. Promise
Ito naman yung
Para sa atin yan lahat, oh.
kakain ko lang.
tawag dito,
Sige na, pamigay mo na.
Kuha kayo, kuha kayo.
ito, ito yung ano to.
And chinecheck na ni Ivan yung papel.
Check na, Ivan.
Dala-dala
Ilawan mo kaya?
Kailangan mo, Matt.
mo sa motor mo. Ayan. Oh, hindi.
Ano ba?
Xerox na to, Xerox na to.
Oh, ayan, oh, ayan.
Ito yung original. Yan, yan, yan.
And shoutout kay Rambi sa girlfriend ko.
Eh, ano na naman, madadagdagan na naman Black Raven na kupal. <laughs>
Turbo 2026.
May kamukha si kuya, si ano, awig niya si Agassi.
Yung sa'yo, ano man? Ayaw.
Ha? Ay, boss!
Oo, oh, gagi.
Boss, may kahawig kay boss. Si Agassi Ching, kilala mo yun?
Marami nagsabi niyan.
Yung vlogger. <laughs> Tas kaboses mo rin, bossing. <laughs>
Sabihin eh.
Oo nga, yung boses niya nga, no?
Kawig mo nga, sir.
Yung boses niya.
Marami nagsasabi sa akin nga.
Kahawig ni Agassi Ching, shoutout, man.
Baka ikaw yun, boss.
Ayan na si kuya, oh. Baka ikaw yung kuya, nakamascot ka lang, ah.
Hindi na ko
Ayan, shoutout kay Boss Agassi Ching. <laughs> Kamukha ni kuya eh, no? Ano masabi niyo mga tol? Ayan, no?
Kanina ko pa naiisip sinong kamukha ni kuya.
Tsaka kaboses niya rin.
Oh, tapos meron ng
Yun, oh, pang pop-up doll nga, pop-up doll.
kailangan mo.
<laughs> Buti na lang maganda yung panahon mga tol, nakisama.
Bali mga ano ah, 30 seconds sa sabog na yun. <laughs>
Totoo, marami nagkikipag-swap sa akin.
Kuya, kuya.
Tapos
Ayun niya, kuya.
Sniper talaga.
si Boss Dong kasi ano to eh.
Follow niyo na lang.
Kinukulit talaga ako yan eh.
Nakapalo ka? Oo, shoutout kay
Anong rad to? Anong rad?
Kinukulit talaga ako eh. Sabi niya sa akin, bukas sure-sure kami.
Rambi Ram. Salamat sa Mountain Dew.
Eh, sabi ko,
Coke.
Wala yun.
eto, sa totoo, ang dami, oh, meron pang ano to. Ang dami nagme-message sa akin, no. Kasi sniper din yung motor niya eh. Kumbaga, yung parts, eh, pwede naman kami mag ano to, magpalit-palit para hindi ako masyado na to.
Oo.
Oh, di ba?
Pero marunong ka din mag-ganyan ko.
Ayun, yan ang una kong ano to, motor eh. Cambio.
Ito yung mukha niya.
Shoutout nga pala kay Blackjack TV. Dumayo pa dito na kotse.
Guys, puta. Andito na si Blackjack.
<laughs>
Gamit na.
Ay, papalitan natin to kasi Decepticon eh, oh. Decepticon.
Kalaban to, kalaban.
So si Edsel lumabol dito mga tol. Ayun, nakakotse sila. Gamit niya si Black G eh, no? Naka Jordan? Jordan Tagalog, may sumabay dyan kay Jordan.
Omsim, tignan mo yung medyas. Puta kahaba na medyas, ha.
Ayun. Siguro kakain na lang kami dito sa may Shell. Ayan, dito na lang kami mga tol. Sinamahan namin yung tropa namin si Ivan kasi welcome to the Aerox world. Welcome to the Gastos world. Pre, 'di ba si Matt nagpaalam na rin kay ano, kay Lucky. Paalam ka na kay Power Ranger Blue tol. Ban, yakapin mo na ba? <laughs>
Sa muli.
Ah, picture na lang para ano, done deal na talaga.
Tangina, kitang-kita mo sa mga ngiti. Bibili agad yan, Voice of Aerox. Yes! Hawak ko, yes! Sana all! Sana all!
Ayun, okay na, done deal na mga tol. Tapos bukas magkikita na lang sila about sa ECU ni Ivan. Ibebenta niya na lang din kay Kuya. Tapos, ayun, uwi na sila ngayon. Thank you, boss.
Punta pa kami ng Maynila, boss, ha? Ingat kayo.
Ah, boss, salamat.
Salamat, Dam.
Makikita na lang ito sa Facebook, boss.
Thank you po.
Ingat, Boss Agassi. <laughs>
Deal,
Ingat. Idol, welcome to the Aerox world. <laughs> So, ayan mga tol, nakatambay kami dito ngayon sa Shell. Tapos ng transaction ni Idol.
Tangina. Wala na yung Voice of Sniper eh.
<laughs>
Voice of Click.
Ayun yung mga motor namin, no? Ayan. Aerox ni Ivan. Ayan, motor ko. Si Blackjack kasi nakakotse, eh, no?
Nasa loob.
<laughs> Nasa loob, lugi. Tapos yan, kay Secret Concept.
Pa-test drive nga ang kotse mo, pre.
Kay Nelson.
Tangin na mo, tagal na hindi ko pa nadadrive yan eh.
Tapos kay Kuya LA, ayan, kay NMAX. Sabay yung kay Matt. Tambay lang kami dito mga tol.
Kasi may nakaharang pre.
Tapos kakain rin kami ng Angel's Pizza, umorder si Rambi.
Saan ko itatry ko i-banking?
Tsaka sila Sam pala kasama namin.
Gagi, kailangan mo na ayusin yun, tol.
Let's go! Ano masasabi mo tol sa bagong motor mo ngayon na Hindi, interview niya ito eh.
Antay mo lang. Bebelo pa ako.
Wala nang buwelo-buwelo.
Hindi, ito, ano masasabi mo sa ano ngayon? Kasi naka-Aerox ka na. Hindi ka na naka-clutch.
Wala na.
Wala ka na sa mundo ng mga ano.
Wala na. Mundo na ako ng ano, ng tawag doon, palugi.
Halimaw, wala sa mundo ng mga halimaw. Uy, Banso!
Happy naman daw si Ivan sa bagong Aerox niya. So, malalaman na lang natin kung anong karga. Abangan nyo na lang sa video ko ha. Pag may nagtestingan dalawang Aerox sa black, alam niyo na kung sino yun.
Bigyan mo ng montage yung Aerox niya.
Montage yung Aero. Ay, kaso hindi
Ah, mamaya, bibigyan natin ng montage.
Alam mo naman kung sino.
Bagong motor ni Ivan, yung itim.
Kaya pala siya nagpa-video sa akin, tapos aura farming daw yung video.
Let's go, waiting kami sa pagkain namin mga tol.
Ay, yung tugtog. Yung my day ko daw.
2,000 years later.
Yes sir, dito na yung order namin. Yan, pizza sponsored by
Wala, usap na natin.
Hindi, it's not swing arm. May dinugtong lang silang
Rambi and Sam.
Ah, may dinugtong.
bakal.
Rambi Moto, tsaka si Sam Moto.
Ayun yung tatanggalin.
Sa moto.
Yun lang pala.
Master na bahala dyan.
Sam TV?
Sam TV pala. Ito pala si Blackjack TV. May special guest kami mga tol, si Rowan Atkinson nga pala. <laughs>
Tol, bigyan mo. Aura farm, aura farm.
Eh!
Hey!
Kain lang kami dito mga tol. Motor namin mga tol, oh, nakatambay lang kami dito sa may Shell Doña Soledad. Yan. Tama ko ng pangalan na ito, papangalan ni Ivan dyan. So si Ari, si Mary, si Sky. Tapos yun, hindi ko alam kung ano pangalan ng motor ni Kuya LA. Ban, ano pangalan niyan sa'yo, Ban? Ano pangalan? <laughs> Tangina si Black Widow. Yung sa'yo, Kuya LA, yung sa'yo. Yung sa'yo, ano pangalan sa'yo?
Si Ashley yun sa akin.
Ashley, ay si Ashley, yung motor ni Kuya LA, yan. Tapos ang bagong miyembro, tangina si Black Widow. <laughs>
Black Widow!
Solid ka talaga, ay Doc. Yun, kakain muna kami mga tol, tapos pag-uusapan namin kayo. <laughs>
Gagi, nakalabas na yung dila niya.
So yun, tara, FT tayo, FT, FT guys.
Nanay nun, tol, ang sarap magluto. Family business nila yung
O, uwi na si Secret Concept mga tol. Paalam na kayo. Tay, ingat, ingat.
takpan nyo na lang tenga nyo.
<laughs>
Takpan nyo na yung tenga nyo. Oh, sound check muna, sound check muna, tol.
Uwi na, uwi na.
Video mo yung sound check, tol.
Kasi si tatay magtuturo pa yan bukas sa Perps eh.
Amsi, tuturuan para magkarga.
Tuturo niya kung paanong mga combination ng bola. <laughs> Teacher kasi yan sa Perps. <laughs> Ingat, ingat.
Paano mag-CVT change oil, mga girl.
<laughs> Aray, aray ko!
<laughs> Aray ko.
Barangay, taga ano, San Bali. Abangan niyo yung motor na.
Gawin niya na daw.
Let's go!
Sakto, may baso na.
Ano oras na ba?
Ayun, uwi nyo na. Dali nyo na.
1 PM na mga tol, pauwi na kami. Iligpit lang kami dito kasi bawal mag-iwan ng kalat dito eh. So, aalis tayo ng ano, safe lang.
Saan basura?
So, maraming salamat sa panonood. Ngayon na lang ako ulit nakapag-video-video eh. So, ito yung mga motor namin mga tols. Isang NMAX, tatlong Aerox. Let's go, ligpit lang kami mga tol. Tapos bounce na rin tayo. So, anong oras na rin yun. Maraming salamat sa panonood. Don't forget to like and subscribe mga tol. Tapos follow nyo rin yung page ko sa FB, Lancelot. Mag-ingat kayo palagi sa kalsada mga tol. So let's go, pauwi na tayo.
So, sasabihin tayo sa kanila. Pauwi na kami mga tol. Ingat sa amin. Side stand. Wag na, wag na.
Na-try ko sana siya.
Mabigat. Ito tayo ni Rambi. Rolling ba tayo? Sa lahat ng mga nabiyahe araw-araw mga tol, alam naman natin masabaw pa talaga yung panahon eh. So, ingat lang tayo. Ingat tayo lagi. Was safe lang. Kung alam nyong madulas, huwag nyo nang birahin. So, mag-ingat lang kayo palagi, men. Alam ko masarap gumaspol, pero syempre may limit. Dito na kami dadaan sa may Baliwan, Paparanaque. Sasabay na natin sila Ivan. Pauwi na tayo. Share ko lang din mga tol, ang Aerox V1 pala ni Matt, sinamahan rin natin yan. Kami rin ang magkakasama, ayan sila Edsel, Ivan, ako, si Kuya LA. Sinamahan rin natin yan. Ang nadagdag si Tatay Nelson. Yan, shoutout sa inyo mga tol. Maraming salamat sa pagsama lagi. Na-appreciate ko kayo. At kay Rambi, sa girlfriend ko. Yan, kay Sam. Sumama ngayong gabi. Maraming salamat sa inyo mga tol. Ayan, oh. Happy-happy naman si Ivan ngayon. O, bukas baka naka 63 na yan. <laughs> 63 agad eh, no? 183. So yun lang mga tol, mag-out na ako. Maraming salamat sa inyo, sa lahat ng nakasuporta kay Lancelot, sa Facebook, sa YouTube. Maraming salamat mga tol. Walang Lancelot kung wala kayo. Thank you sa mga laging nakasuporta dyan, sa mga tropa ko. Huwag nakalimutan i-follow din yung YouTube ko pala mga tol. Nagsisimula pa lang rin ako sa YouTube. Nag-upload-upload ako ng mga ride namin, kung anong meron. Pa-subscribe mga tol, malaking tulong na yun. So yun lang, maraming salamat. Lancelot out. Thank you mga tol.